Good morning, guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, guys. At kung bago pa lang sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like, mga kabady. At follow nyo na rin ako sa Facebook page ko, Dong P. Good morning, guys, good morning, good morning. Ito. Nasa tabi tayo ng highway. Basta tapos na tayo mag-slice. Pero wala tayong pakwan <laughs> dahil yung pinadala natin kagabi palpak. Kaya let's go, guys, papakita ko sa inyo paninda ko. Mano si Sir.
Nung araw lang, ako sa ito ah. Ano yung live na sa kalsada?
Yes. Ayan, guys, nakabuhay naman na tayo. Kaya let's go. Tuloy-tuloy ang pagbalat. Ayan, nabuhay naman ako sila, sir. Let's go. Ayan, guys, ang pinya ko. Ayan, oh. Ayan, tapos na ako mag-slice, guys. Ay. Sana eh, makaubos tayo ngayon at ang panahon natin, guys, oh, napakadilim, makulimlim, kumbaga ay nagbabadyang ulan. Tabi kami ng saging, eh, saging. Oh. Guys. Kaya sana kahit pa paano makaubos.
Ganda. Pilihan niyo lang ako.
Ito, huli ko balat. Thank you po.
Walang yung pinakamatamis dyan.
Thank you pa. Oh, bago. Malutong.
Basta na yan.
Ingat po, ingat. Lakas ng ulan, guys, oh, ayan, oh. Yan, buti na lang, tumigil-tigil ng bahagya. Ay, grabe lakas, tsaka hangin. Ayan. Yan guys, paninda natin. Kala ko makakaubos tayo ngayon. Pala, 11:40 pa lang, guys, umulan na. 11:40 pa lang ng umaga. Grabe, oh. Grabe guys, buti na lang, oh. Dalawa-dalawa yung payong ko. Oh, pati saging, oh, basa, oh.
Grabe talaga, guys. Ayan na, tumigil-tigil na sa wakas. So, yeah, let's go, guys.
Kuya, dalawa 1.8. Ano? Ay, dalawa 1.8.
Okay na ba?
160.
Sabi kasi ba masabi? Pwede yung puhunan kasi, ma'am, eh.
Ah, depende sa puhunan.
Opo. Pag binigay nila 20, yun.
Thank you, thank you.
<laughs> Yes, makakaubos tayo dito. Tumigil ang ulan, guys.